You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
Pag na-convict daw mga kababayan si Sara Duterte at uh, matanggal sa pagiging vice presidente, ang tatakbong presidente si Digong. <laughs> Ito ngayon mga kababayan yung sabi ni Pantaleon Alvarez. Talaga niya, Mister Maravillas, mga ganit. Ano ba yung tawag ninyo, ninyo sa ganyang uri ng ano, mga tao kung hindi ganit? <laughs> Yan o. Sabi dito sa report ng abogado dot com dot p h, sabi ni Alvarez, if V P Sara is removed, Rody Duterte can run for president again. Nakatungkod na nga lang. <laughs> Paanong tatakbo? Baka niya kasi Master Maravillas, habulin na si Digong ng Interpol.
Naloko na.
<laughs> Kaya tatakbo, tatakbo patakas sa Interpol para papanagutin siguro sa I C C. Maniwala pa kami, Pantaleon. Pero kung tatakbo sa ano, tatakbo sa eleksyon sa twenty twenty-eight, medyo malabo na po. <laughs> O kahit palimbawa tumakbo si Digong. Buti kung hindi pa bitawan ng ating Pangulong Bongbong Marcos yung another Sword of Damocles. Series na yan. Yun nga pong uh, I C C. E kung bitawan na ng ating Pangulo, malamang kakandidato si uh, Digong mga kababayan, nasa loob na ng ano, kulungan ng I C C. <laughs> O, di ba? Kasi unang-una, alangan naman hayaan ng ating Pangulong Bongbong Marcos na makabalik pa sila, na inimpeach na nga yung anak, tinanggal na bilang vice presidente kasi banta sa seguridad ng ating bansa. Tama yung ano, tama yung analysis ni Marcos Loyalist Benji Contreras. O ngayon, ano niya Mister Maravilla sinabi ni Benji ano, Sancha, uh, Contreras? Yan yung post po ni Benji Contreras. Oh. Yung uh, picture ng ating Pangulong Bongbong Marcos habang nasa training po sa pagiging Scout Ranger ng Philippine Marines. Sabi niya, si Pangulong Bongbong Marcos ay isang Scout Ranger. Hinasa bilang, bilang isang jungle fighter. Never undermine him. He knows when to fire back and hit the enemy hard. Masyado nilang ano, in-underestimate mga kababayan yung Tigre ng Norte. Nang sabi nila, weak leader at uh, mabait. Mabait naman talaga yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero, pero yung sinasabi nilang weak leader, o di ba, panic mode na sila ngayon. <laughs> Calculated po yung mga actions ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Nakita ninyo? Ang uh, pumirmang una, mga kababayan, sa fourth impeachment, si Sandro Marcos mismo. Ano ang ibig sabihin nun, mga kababayan? At sabi ng ating Pangulong Bongbong, hiningian niya ni Sandro yung aking, ano, yung aking uh, opinion. At trabaho niya niya yon as member ng Congress, kasama sa kanyang uh, mandato bilang congressman. O di ba? Napaka-suwabe ng paliwanag ng ating Pangulo. <laughs> At sabi ni Sandro Marcos sa isang interview, nakakagulat ba kung bakit anya ako yung unang pumirma? Pinagbantaan niya niya yung aking uh, tatay, ang aking nanay, ang aking uncle na si Speaker Martin Romualdez, at gustong ipahukay niya yung uh, bangkay ng aking lolo, dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos, tapos gustong itapon sa West Philippine Sea. Nakakagulat ba na ako ang pumirma? Ang unang pumirma, in-underestimate ninyo ang pwedeng gawin ng mga Marcoses sa inyo. Kaya tama itong ano, sinabi ni Benji Contreras. You know, never underestimate him. He knows when to fire back and hit the enemy hard. O ngayon, na sabi ni Pantaleon Alvarez na pag natanggal daw si Sara Duterte bilang vice presidente na convict, ang tatakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight, si Digong. Malamang hindi na mangyari yan. Pwede man mangarap kayo, pero yung mangyari yung inyong pangarap, lalo't yung mga plano ninyo, lagi ninyong sinasabi. Pag ang plano po laging sinasabi, hindi natutuloy. <laughs> Bakit? Kahit i- itanong ninyo sa mga success coach, pag ang mga plano daw sinasabi, malamang hindi matuloy. Kasi alangan man nayaan ng mga Marcoses, mga kababayan, na si Digong makabalik sa poder. <laughs> Ang gagawin lang naman po, bibitawan ang lahat ng nakaamba na mga Sword of Damocles. That includes, mga kababayan, yung I C C. Sino ang uh, dapat sisihin yan? Sila. Kasi banta ng banta. <laughs> Announce ng announce ng kanilang mga plano. Di na lamang ang kanilang political adversary na dati kayo ni team. <laughs> Kaya si Jason sa mga kababayan, sumbat ng sumbat. Ito yung post ni Jason sa. Sabi ni Jason sa mga kababayan, do you remember this? Noong panahon na naninikluhod ang Romualdez at Marcos family sa Duterte family, especially to then Davao City Mayor Inday Sara Duterte para tulungan silang manalo sa halalan. Yan o.
Pinost yung picture. Tapos ito yung uh, post ni Sandro Marcos. November twenty-one, twenty twenty-one. Daghang salamat, Mayor Inday Sara Duterte, not only for putting your faith in my father to lead our country, but for your support towards my candidacy as congressman in the first district of Ilocos Norte. What a day, something that I will remember for the rest of my life. So anong diferensya doon sa post uh, ni Sandro Marcos? Aber nga, uh, Jason sa, nagpasalamat kasi si Sandro. Kasi unang-una, normal sa tao magpasalamat pag sinusupport. Ngayon, alangan man, nagbanta na sa kanyang tatay na tatanggalan ng ulo. Inimagine na tatanggalan ng ulo. Yung lolo, huhukayin ang uh, bangkay at itatapon sa West Philippine Sea. Nangontrata na ng uh, assassin para ipapatay yung kanyang tatay, nanay at uncle, pagkatapos magpapasalamat pa kay Sara Duterte. Unang-una, amanos na po. Bakit amanos? Hindi magiging presidente si Digong kung walang support sa mga Marcoses, lalo kay uh, Imee Marcos. Kasi ang mga Duterte di man kilala sa buong Pilipinas. Ang nagpakilala si Imee Marcos. Amanos? At saka, sino ba nagsimula ng away? Inaaway na nga, pinagbabantaan, tinatawag na bangag, sinisiraan ng dating Pangulong Digong. Si P B B M, hindi pa nga magsalita. Ngayon na lang nagtataga-salita yung na ating Pangulong Bongbong kasi nasubrahan na po, pumalag na po nang pagbantaan siya, pagmumurahin ni Sara Duterte. Pero kinontra pa nga niya yung kanyang mga kaalyado sa Kongreso na impeach si Sara. Kaya lang, yung minority, nag-file na ng impeachment. May mandato po ang uh, Kongreso na iproseso. O ngayon, bakit nagpirma si Sandro ng fourth impeachment? Para masiguro po na matatanggal si Sara Duterte bilang uh, vice presidente. Kasi pag hindi po matanggal si Sara Duterte bilang uh, vice presidente, walang tigil po ang pagbabanta sa buhay ng ating uh, Pangulo na kanyang tatay na lusubin ng Palasyo Malacanang para umupo si Sara bilang kapalit ng ating Pangulo na tatay ni Sandro. Sino man ang magugusto sa ganong uh, sitwasyon? Sige, sige nga ano, Jason sa, eh magka-unity team sila, kinampanya nga ang campaign manager si Speaker Martin Romualdez. Wala nang ginawa si Sara kundi sumalang na lang magsalita. Pati snacks niya, sagot ni Martin Romualdez. Pagkatapos, nagplano sila ni ano, nagplano sila ni The little girl, na tanggalin si Martin Romualdez, ikudita bilang ano, Speaker of the House. Hindi man po papayag noon si Martin Romualdez. Inabuking kasi po, klarado po sa isipan ng uh, mga Marcoses na, na may plan B po sila. Nakipag-unity nga si Sara Duterte, yun pala, inaambisyonan in the future na ma-impeach ang ating Pangulong uh, Bongbong Marcos. Ang unang hakbang sa plano, alisin si Martin Romualdez as Speaker of the House para mawala po ang uh, knight in shining armor ng ating Pangulo. Then, magpa-file sila ng impeachment para iupo si Sara Duterte. Inabuking po. Kaya nagwawala. Yan ang kwentong naririnig natin sa loob. Kaya nag simula noon, tinawag na ni Sara Duterte, nag-resign siya sa Partido Lakas, uh, N U C D. Tapos tinawag si Martin na tambaluslos. Doon po nagsimula yan. Hindi po paiisa sa inyo ang ating Pangulong Bongbong Marcos kasi may experience na siya mula sa kanyang tatay na pinasok ng mga traidor yung Palasyo Malacanang. Kaya nga po, ito yung tingin ko sa patuloy na pagsusuporta ni Imee Marcos. Hanggang dulo daw siya, isusupport niya si Sara Duterte. <laughs> Makita niya, Mister Maravillas, para laging may nakadungaw. <laughs> Anyway, yun man ang tingin na ngayon ng mga D D S na si Imee Marcos, spy, mangga spy. <laughs> Pero tingnan ninyo si Imee Marcos. Sabi ng partido, Alyansa ng Bagong Pilipinas, hindi pa rin niya, is kasama pa rin si, ano, si Imee Marcos sa slate, hindi man po tinatanggal. Sabi ni Toby Tiangco, campaign manager ng bagong uh, Alyansa ng Bagong Pilipinas. Kaya ng- ngayong ano, start ng kampanya doon sa Ilocos, nandun pa rin yung picture ni Imee Marcos. Kaya po, nandyan pa rin si Imee Marcos sa Alyansa ng Bagong Pilipinas. Tama naman po, kasi bilang kapatid, magiging masama yung tingin ng ating mga mamamayan Filipino na tatanggalin si Imee Marcos sa slate. Magiging uh, masama on the part ng ating Pangulong Bongbong Marcos.